Bukas po baka wala tayong live, no, mga Lods? At bukas tayo magtitirik ng mga kandila sa ating mahal sa buhay.
Cinco. Eh, nagpataas pa ako.
Wala ko sa boss D.
Oh.
<laughs> Taas, di ko mabasa yun.
Ay, budang. Hmm. Wala. trenta pa ako.
Hindi ka sumama, Boss D.
Kaka-start lang, Miss Nicole.
trenta y uno.
Nine minutes pa lang.
Uy, tigilan mo na ako, budang.
Two games.
trenta lang.
Oh, trenta mo. Sasamahin ka, trenta y uno pa.
Si Pandoy, ano lang, meron lang ngayon.
Pwede yan, Boss D.
Wala na daw siyang perang pansugal. Natalo daw siya ng ilang araw.
Yes. Nag-live na ata sila kanina, Miss Teresita.
Bakit?
Nag-live na ata sila Pandoy.
Anong nangyari kay Pandoy?
Si Pandoy Kolokoy, talunan.
Hello kay Sir Niel Arquilo.
Lina Tarago, watching from Gigigmoto, Catanduanes.
Good evening kay Sir Martin Christianel Perfecto. And kay Sir Cristeta Mancawe.
Miss Rosaline Castillo, good evening sa inyo mga idol.
Magandang gabi po.
Sa Roland Agmatawag ka na magtampo.
And kay Sir Niel Arquilo.
Abo?
Kay Sir Joey Bautista from Iloilo.
Magtampo yan, magtatampo.
Hello, good evening.
Nagtatampo.
Bakit?
Hello, Sir Busram.
Nangyari?
Yes, Sir Neil. Mag-dinner na. Hindi kaka-start lang, Sir Neil. Nine minutes pa lang. Oh. Running time, ten minutes. Yes. Hello, Kabungal Vlogs. Good evening.
Si Budang na naman ang namigay, pangit.
And kay Sir Martin. Hi kay Miss Cynthia.
Consti Mizuno, hello po Kamote, hello.
Kay Jonathan Maluya, shout out.
Kamote.
O, Pandoy, hello daw. And kay Sir Juanito Kalugkugan from Marikina City.
Ikaw na lang magiging kalaro ko, funny observer.
Hi, Kumoe. Kay Miss Tresha Marco. Ewan ko dyan, Sir Joey, nang ginagawa. Dinikitan nata ng kamalasan.
Eh, sabi ko na eh, basta si Budang nabigay, pangit. Kunin mo na kiray.
Miss Janet Abutin, hello Miss Budang.
Yan.
Shoutout po kay Jency at M M. Hindi naman yata siya nanonood, Miss Rosaline.
Ito na.
Lorna Bataan, enjoy again, fan of watching. Aro, yung mga ano ko pala, nagpapa...
King oh.
Sa yung bunot? Diba, alas?
Wala ka naman ano.
Sir, <laughs> magbaka, Sir Neil.
Ala. Ay, sayang talaga.
Duda ako dyan.
Hindi talaga kinuha. Draw mo na kay Ryan.
Hello po, Mister Ronald Mendoza, Jimmy Wakit.
Bigyan mo na kitang bahay.
Ang kalaro po natin si Kiray at Boss D.
Wala eh.
Nakalimutan ko yung ano, yung sulat ko kanina. Sino pa? Yung anak ni Kim Melegrito, happy birthday!
Hi, Sir Eduardo Simeon.
Yan, natandaan ko pa. Alfie Senilo, hello. Alice Barra.
Dos.
Kaya nga eh, paano ba yan mga lods? Hindi ko na masyadong ginagalingan.
Oh, wow, Pandoy, <laughs> Sir Joey.
Sapo talaga. Patay.
Raven, Raven! Hello po, watching from Masbate. Joannas Ballesteros, hello.
Oh, gusto pala ocho.
Siyempre.
Hello, Miss Susan.
Nueve.
Hello, Sir
Tinapon ko na, boss din, tagal mo.
Ba?
Idlas. Good evening, Miss Susan.
Peter ka.
Sana nag-dinner na kayo. Hello kay Sir Marlon Kalachan. Yes, game na naman, Sir Albert.
Oh, syete.
Kumain na.
Alfie Senilo, good evening.
Hmm. Sa'yo pa yan, Boss D.
Hmm?
Hello, Miss Janet Baniwas.
O, siyete.
Hmm, tinapon ko na, Boss D.
<laughs> Siyempre.
Kurat. Ayan, oh.
Iwan na. Ang galing mo naman.
Mga aso mo, Boss D. Scarlett. Ay, sorry ka.
Bigay mo na. Bigay mo na.
Sabi ni Miss Jovelyn, laki daw ng talo ni Pandoy kagabi, ah.
Six, cinco.
Wala na, puno na yan. Hmm? Ay.
Kaya nga, Miss Mary Ann, wala lumalabas.
Tapos na.
Ayan, lumabas na.
Ayoko na. Pinag-
Sa kanya to eh.
Sapo.
Kaya ayaw kong ibigay, sa kanya to eh.
Huwag mo ibigay, Boss D. Hits niya.
Yan, shoutout po kay Tito Ernie
Sa kanya to.
Bigyan kita.
White.
Sa kanya to. Ayaw kong ibigay.
Ah, nandito yung mga barako.
Hmm, sa'yo. O yan, sais. Sa kanya to eh.
Six lang. Huwag mong bibigay kung kanya.
<laughs> Di ko ibibigay. Sinira ko na yung barako eh.
O, ako na magdodraw.
Ayan. Tagal mo eh.
Agaw hits natin, Boss D. Natsapaw eh. Pinaikot ko lang.
Ay, nasa bunot ka.
Ano sa'yo? Ba't hindi mo bigay?
Go na, Miss Janet.
Wala man, oh. Papat lalas.
Ayan lang.
Mahal ah.
Bawal maingay.
Nandito si Kenneth!
Ay!
Ang ingay!
Sama ka, Boss D?
Hindi.
<laughs>
Hindi, hindi ko na nga tinapon yung gusto niya.
thirty. Ano ba yun?
Batro! <laughs>
Bayad ba kayo? Be, fifty, twenty.
Busit ka. Oh, magkano sa'yo, Kiray?
thirty lang, boss.
Renta.
At least din ako yung hits, boss.
Hmm. Ha?
Kompleto. Kompleto mga ano ah.
Ayaw ko mag-shoutout.
Ah, nandito si Kenneth eh, mga lods eh. Talo ka pala daw, Kenneth eh.
Ay, puro kayo talo.
Mukhang ikaw nga, Sir Neo ah.
Parehas lang ka pa.
Lahat, lahat po ng talo na nandito.
Parehas na rin niyo pala ako talo.
Fahad, dito nga. Dito nga. Oh. Ayan si Fahad, ah, huwag niyong babash yan. Pag yan binash niyo, mag-end live ako.
Hmm? Ito tuwir. <laughs>
Turo ko si Kiray. <laughs>
Eh, ikaw na dito, Budang. <laughs>
Yeah, boy.
Yeah, boy. Nag-Japan yata po kami, Amelia. Talo si Kenneth Budang. <laughs> Talunan ang mga talunan po, nagiinuman.
Saan? Hindi ko alam, Sky eh. Si Pa- sponsor lang ni Pandoy yung cards.
Gamit na yan.
Oh, maingay si
No.
Yan, Jocelyn Lagardo, shoutout po sa inyo.
Pandoy. Sponsor niya lang eh.
Erica Gonzalez. Yeah, boy.
Hindi nakita. Hindi nakita.
Yeah, boy! Yeah, boy, yeah, boy ka.
Shoutout Francis Reynold Castro.
Yung kalaban mo, Kiray, boy zero yan naman yan.
Yes, nandito po sila mga lods.
<laughs>
Sakalin ko na lang, Boss D.
Makikikain yung mga talunan.
Ay, kunin ko na yan. Sayang yan.
Oh, yan.
Yes, naririnig ko na ang boss ni Borgie. Siya na po ang naglalaro.
Eh, Borgie! Kalaban ko yung Borgie.
Hmm? Huwag na.
Durugin ulit si Boss D. <laughs> Niloloko ko, Boss D, oh.
Bayaan mo sila. Di na ako magpapadurog. Magpapalamog na lang. Ay, mali. So?
Oo nga, nandito lahat ng mga talunan eh. Nakikain na lang mga lods.
Yes, sa kanya pa.
Oh?
Bigay ko lang ng bigay, ano, pa. Di naman sa'yo puhunan yan eh.
Sino bang heater?
Ako. Pero di mo naman puhunan yan eh.
Siya pala heater. Boss B, bigyan mo ako, Boss B.
Di mo na.
Ha?
Bigyan mo ako.
<laughs> Nakiawa na, nakiusap na.
Bakit?
Di, heater pala yun.
Iter yun.
Thank you, Sir
Di naman
Oo.
Randy.
makakalis yun.
Oh, sige.
<laughs>
Pa-Gcash, pa-Gcash si Budang.
Ano yan, Jack?
Siyempre, ganyan talaga ang buhay. Di naman makakalis yun.
Sige.
Daming
Maniwala ka sa akin eh.
Si Boss din naka-live sa, uh, sa Facebook
panapaw, boss di ah.
<laughs> Iter ka
Hello, Miss
page ni Bu- Budang
eh.
Virginia Diaz.
Balasador Roberic Leotrimos.
Okay na, nang okay na, Miss Ka.
Iter ka kasi.
Sa kanya pa to, sa'yo pa tong dalawa ko to
Hindi po. Medyo
Hindi
eh.
malayo-layo, Miss Josephine.
man?
Sa'yo pa to oh.
Hindi naman. Di mo naman puhunan, okay lang yan.
Oh, sige.
Hmm?
Ako nang bahala, Boss B. Sino na?
Sandali.
Ay, ikaw na. Tagal.
Mamaya. Tinitingnan ko lang yung bara ko pa.
Ah, sabi ni Daod Tomanor, pag mananalo ng loto, liligawan ko si Budang. Sana all. Ay, Chica, good evening.
Bigyan mo lang ako yung mga wala.
Naglalaro po
Ha?
Yung mga wala.
si ano, si Pahad.
Oh.
Tres? Sige. Lalim.
Ayun na yun.
Draw.
Ba?
Draw na.
Nagpataas pa ako.
Huwag ka nagpapataas, Posty.
Ay, thank you po, Mark Oxley.
Kala ko di magdodro yun eh.
Laban ka na.
Si Budang lang talaga maayos humawak ng baraha.
Laban. Sais.
Zero.
<laughs>
Sayang.
<laughs> Sabi mo ba? Nagsa-zero ka, nahuli ka.
Ala eh.
Tatlo alas mo, boss. Di niloloko mo,
Gusto ko na yung ano eh.
<laughs>
boss. Di mo sakalin ko si Pahad.
Kano yun?
Ilan yan?
forty lang sa akin.
Magkano yung zero dito?
Eh, fifty.
Kwenta lang.
fifty.
fifty lang. Tapos five pesos lang yung butas. Bali thirty, sixty, seventy,
Nadali mo ako pada.
Magkano yan?
one hundred fifty.
one hundred fifty lang, boss B.
one hundred fifty lang pala.
Mura!
Oh, mura-mura.
<laughs> Unang-una na, na ano ah.
O yan.
Magkano yung taya doon?
Oo, mga ano lang tao.
twenty lang.
H K, H K, shoutout sa'yo. Yan, di ba? Ang galing ni Fahad. Bawal mang bash dito, ah, mananakal.
Hindi sumama yung heater.
Ayan.
Sakto lang, no?
Nabunot ko ba? Kung naka, nabunot
Taas, visit ka. Parang sama.
Kaya, kaya nagbahay ako.
ko sais, zero, zero din ako.
Anil, Anil Romero.
Hi! Miss
Binibigyan ko to eh.
Hindi pa po hit.
Nora! And kay Sir Crisanto and kay Miss Teresita.
Ayaw talaga mag-draw ng heater eh.
Patas pa yun.
Sige, Sky. Busy lang siya ngayon.
Yes! Nasira ako ni Pahat.
I-zero ulit kita, isa pang balasa.
Gaganti ako.
Gusto ko pa eh, bitin pa ako.
Gaganti
Ah, gusto niya pa,
<laughs>
ako,
Boss D.
Ang sarap!
Pahat.
Ang sarap.
Gusto mo pa? Sige.
Oo, oh, isa lang, <laughs> didigan naman ako.
Sige. Magdiga ka.
Bigyan na kita, Boss D.
Magdiga ka, Pahat.
Hindi, kala ko.
Yeah, boy.
Lori Sakureta, hello po. Miss Marvin Taktakan.
Okay.
Ah, tongits na daw kanina si Boss, hindi niya napansin.
O, yes.
Eh, tinapon niya.
Na? Ano?
Tongits ka na daw kanina, hindi mo napansin.
Hindi. Paano maging tungit?
Aba, ewan ko.
Wala, hindi ako tungit.
Nausapaw sana si Kiray.
Hmm, kabayo. Kabayong malaki.
Papa Jack.
Wow, sabi ni Aya Chica, swerte yan kagabi. Si ano daw, si Fahad, nanalo ng five K. Mecheli, maraming salamat sa panalo, madam. Welcome po. Former Hoyo, shout out po from Saint Bernard, Southern Leyte.
Hello, Sir Dennis Palo. Kay Jules Vlog, hello. Tumayo siya, Miss Asuncion. <laughs> Hi kay Froilan, kay Miss Cynthia, and kay Jules Vlog.
Tira na.
Ha?
Tres.
Matin mo. Volcano, oo, ang pangkari. Volcano lang yata rin.
Volcano Asuncion, Kumbitay.
Sirain na natin, Boss D.
Sige, sirain mo na.
Para makuha mo na.
Oo.
Bubunutin ko to, mahal nito.
Thank you, Sir
Mahal yan.
Mahal to.
Cristelo Moncawe.
Dalawa to.
And kay Sir Ray Cruz, hello.
Oh, yan pa, mahal.
Eto na lang, oh.
Betting tayo.
Uy!
Oo.
Lumukso, lumundag, tumalon.
Nakakay Kiray.
Ako na sa'yo, nasa kay Kiray.
Nang hinihintay-hintay.
Ano ko naman ito nun? Wala, ano mo ang seven
Psst, dami ah.
Ay, no nga no, hindi ko nantay ah. Meron ba nuwebe? Meron.
Ate Martin, dalaw na mag-isa.
Bibigay ni Boss D.
Peter ka, no?
Oo.
Hindi mo na ako magsisiro. Serwin ka pa?
Ano to?
<laughs>
Tatlo.
Visit sa kanya na may tatlo.
Peter siya eh. Ay, kukunin niya, oh. <laughs>
Hindi, hindi ko kunin. Size, gusto ko size na puso.
Wala.
Sa akin.
<laughs> Tungit.
Kinabu.
singkwenta, tatlo alas mo.
Okay.
twenty lang.
singkwenta.
Magkano kay Boss D?
singkwenta. Ay.
singkwenta.
fifty. O, twenty na lang, Boss D.